Magtutur tayo dito po sa Padre Garcia, Batangas, sa pamilihan ng mga baka, kalabaw, kambing, lahat ng uri ng hayop. Oh, lalaki na kambing. Ah, ah. Laki-laki yan. Malaki-laki. Parang baka na yan, ah. Parang baka na. Malaki-laki din.
Ano po pangarap niyo? Pangalaga po.
Hindi, titingin-tingin lang muna. May, iba pa. Ha? Ang, ang ganador, no?
Kagandahan pa o aray. Hindi pa masyadong kagandahan.
Pang, pangaso na yan.
Bata pa. Agresibong agresibo pa.
Pang, pangaso na yan, tali. Yung nakita ko sa Facebook, eh, ganyan din eh, pero mahal, mahal, mahal din ang pababa.
Oo.
No?
one five two five.
Ang pababa, no? Ah.
Pababa ang eighty.
Oh, gano'n pala yan. Laki, ano?
Galing po rin Go Farm.
Ah.
Yung pa yung sikat na farm din dito sa Pilipinas.
Ag agresi yan may agresibo pa, no? Galing. Yan, may lahi din, di ba? Ay, ilang nga, lalaki tayo nga.
Power po rin.
Oo, Boer. Sige, punta mo na ako din eh. Hapo mali, mali, gano'n. Oh, mga Boer, oh. May mga lahi na. May mga lahi na.
Magkano rin karning maliit? Inahin na rin? Hello? Malaga. Tara, magkano? Le. Walo. Ay, dalawa. Magkano po ganyan dalawa ganyan? Nanan.
Makinis. Dumalaga, makinis.